Ay, sir. Malapit na ito matapos. <laughs> Hanggang saan yan? Hanggang doon sa may kusina? Ah, ganyan lang. Ah, bilis na? Ayan mga kaibigan, ganyan lang pala siya. Parang letter L. Ayan. Yan o, may bubong na rin doon banda mga kaibigan. Letter L lang daw siya. Ayan. Ang ganda no? Oh. Ang tibay mga kaibigan, steel na bubong. Yung flooring. May engineer?
Ha?
Ikaw lang? Ah. Foreman?
Morning.
Ha? Foreman? Ah. Expert lang. Sir, ano sabi nila ba, baka pag umulan daw, mabasa daw yung tao.
Ha?
Pag umulan, yung sa ano, sa libo ba yon? Yung sa mga telsik ng ulan.
Oh.
So hindi yan, sigurado hindi mababasa yan.
Ito yung ganun? May butas?
Oo. Hindi yung ganon, yung sa libo ng ulan.
Ah, hindi naman mababaw na naman.
Ah.
Kung mataas, pwede.
So wala tong engineer, ikaw lang nagplano. So marami ka nang nagawang ganito mga project.
Dami na.
Ah.
Sa Cavite.
May nag-viewers kasi nagsabi, dapat may engineer yan. <laughs> Ganun. So masasabi mo, huwag silang mag-alala kasi expert. <laughs> Thank you, sir. So ayan, wala daw engineer to, si ano lang. Marami na daw siyang ginagawang ganito sa Cavite. Expert na siya sa ganito. Dito wala pang yero. So temporary pala lumipat doon ang mga tent. No? Sahig. Ayan yung flooring ng sahig.
Akta, good morning.
Good morning, madam!
<laughs>
<laughs> Napaut na ako.
Umalis si Madam Diwata.
Nandiyan pa yata eh, no?
Wala na sasakyan.
Ay, may pinuntahan yun. Babalik ko, man.
<laughs>
Kung ito, mayaman na eh.
Sana magdilang anghel ka. <laughs> Ikaw nga, ang daming views eh.
Pero, dumami na nga eh. Pero mula nang nang ka kay madam, mas dumami yung mga follower mo. Welcome sa Diwata Pares Overload, ang nangunguna pa rin sa buong bansa! May hiwaga, may engkanto, may diwata, may impakta! Ano pang hinihintay ninyo? Kumain na kayo! Now na!
So, ganito ang pagbabago dito. Temporary lumipat sila ng pwesto para sa flooring. Gumagana na yan? Ha? Yan, gumagana na pala ang CCTV sa take out counter, mga kaibigan. <laughs>
Now na!
Ayan, kasi nakakonect na siya, oh. Ayan, connected na. Ayan, si Madam Cashier. <laughs> Ayan yung isa sa mga pinagkakatiwalaan ni Madam Diwata sa counter area. Ano masasabi mo sa ano, mga basher ni Diwata na lumaki na daw ulo niya?
Hindi naman. Pumunta lang kasi kayo para alam nyo. Matikman nyo ang Diwata Pares ni Diwata. Ang sabaw na mainit-init. With taba ba?
Pero kasama niya kaya dun, di ba? Dati. So, ayan mga kaibigan. Ito naman yung isang CCTV. Hikvision, no? Maka doon sa ano ah, sa Premier. Di ba? Dinumog siya doon. Sa ano, SM Food Choice.
Hello, shout out sa mga basher ni Diwata. Masasabi ko sa inyo, manahimik na lang kayo. Magtrabaho kayo na balat kayo ng buto. Diba? Tulad namin.
Anong channel mo?
Ha?
Anong channel mo? Ayan mga kaibigan, may nakadugtong na oh. Ayan.
So ayan, lumipat muna sila doon temporary. Kaya puntahan natin doon mga kaibigan. So temporary silang lumipat dito sa likod ng opisina ni Diwata. Hi Madam Gina. <laughs>
Oy, wala kami.
Ano masasabi niyo sa ano, magandang pwesto na nila? <laughs>
Maganda.
Very good. <laughs>
Dito na, mainit. Ano sa inyo?
Ayan yung Chef Vape, nagbigay din pala to ng tent. Isa. So ayan. Dito ang sabaw. Sabaw. O, kanin pala. Kanin. Sabaw.
Okay. Thank you.
<laughs> Ayan. Ayan, so dalawang tent pa lang binigay ng Chef Vape. Ayan. Ay, sabi. Ayan, so si Madam Diwata ay nasa Quezon City. Wala, nagtakbuhan mga kaibigan, nagtakbuhan yung motor.
Mga motor, mga motor kaibigan. Puntahan natin. <laughs> Asan man ang tubig banda? Oh. Yan. So, ayun lang muna kaibigan ang update dito sa bagong ginagawa ni Diwata. So, parang letter L siya mga kaibigan. Yan. Yan. So, hanggang dyan lang daw yan.